Good morning, bro. Good morning.
Morning, bro. Ah, founder.
Nagkita ang Kenneth Pilot Chapter at saka Agila.
Sunrise Beach, Sunrise Ville, Agila, Pinagawa, Agila Chapter.
Oh, Pinagbuhatan Agila Chapter. Ayan. 18 years anniversary pala ninyo ngayon. Ah, kaya pala.
18 years.
Oh. Anong oras kayo uwi?
Mamayang hapon pa.
Ay kami mamaya alas 10 daw eh.
Hmm.
Mamaya alas 10 mauna.
Mamayang hapon pa yun eh kasi
Maaga, gabi na kami dumating, maaga kami uuwi.
ito magandang picture.
Kasi overnight lang talaga. Ang akala namin overnight may mga yung magdamagan na ano, bawal pala.
Ah. Overnight. Hmm. Bawal.
Oo, kaya mali yung nung nagpa-reserve sila overnight pero hindi nila sinabi kung ano yung mga ano.
Sarap ng tulog ko kagabi dyan sa ano, sa balsa.
Kaya <laughs> mayroon na pala kayong inarkilahan na ano.
Hmm. Ayun, oh, ayun, naka-reserve pa yun hanggang mamayang hapon. Yung isang balsa dyan.
Oo. Eh sa akin, doon na kami ni Madonna natulog sa kotse.
Sa kotse na.
At tapos binilhan ko na yung mga bata ng yung tent na pangbata, doon sila natulog.
Oo, tent. Mm.
Yan. Yan lahat yan, nakahilera na mga motor yan.
Dami.
Yan, sa amin, yung apat na kotse.
Sa chapter. Hmm. Hmm.
Parang pamilya lang kasi yan eh.
Ah, puro pamilya.
Parang pamilya siya, oo.
Oo.
Kasi mga kamag-anak ng Madonna ko.
Mm.
Magkakapatid, magkakapamangkin, ganyan.
Ay, hindi nila na ano, hindi nila nasulit yung mamaya ang ganda ng ano diyan, oh, pag naarawan, natutok na yung araw, kitang-kita yung ilalim, eh.
Oo.
Sobrang linaw ng tubig.
Wala eh. Hanggang alas 10 na yung siguro, mga alas 12 siguro, uuwi na kami, ganun.
Mm.
Malinaw nga yun, kaya nga naligo na sila, oh. Yun, kaya naliligo na sila para hindi na rin kami.
Oo.
Ayan, ayun yung mga inumin pa namin, oh, nakatayo pa, oh, doon, oh, inumin namin, oh.
Oo nga, eh, dami. Dami pa naming alak dun, eh. Nagluluto kami ng ano dun, munggo.
May program ba kayo o wala?
Wala naman, ano lang, celebrate lang.
Ah, okay. Kala ko may program pa kayo eh. Sino kasama ni Sis Donna?
Siya lang mag-isa.
Siya lang mag-isa?
Hmm.
I-enjoy niya na lang para ano.
Oo nga, eh, tuwang-tuwa siya sa mga bro, eh.
Ah, sabi niya, pupunta daw si chairman dito. Wala naman.
Hmm.
Susunod daw eh. Sa layo ba naman ng trabaho ni chairman sa Batangas eh. Mapupunta ba dito?
Batangas ang pupunta dito. Oo, hindi na makakarating.
Oo nga.